Yun guys, pauwi na naman tayo ngayon para pakainin natin yung mga ating alaga. Ngayon lang sila makakain ng maaga kasi nag-out ako ng maaga sa trabaho. Mahirap din magpalaki, alam mo yung pag-aalaga ng mga hayop, mahirap yan, mahirap yan palakihin. Minsan magkakasakit, kailangan nila ng vitamins. Hindi lang yung basta mag-aalaga ka lang. Once na kasi nagkasakit ang mga sisiw natin, nababansot sila. So, minsan pabalik-balik yung sinasakit nila. Mahirap gamutin pag nadapuan sila. Kaya ako, ingat na ingat sa mga alaga. Sige guys, hanggang dito na lang. Mamaya ipapakita natin yung mga sisiw ulit natin at yung mga breeder natin. Papakainin natin sila ng maaga. Yun guys, nagpapakain na tayo natin mga warrior. Yan, almost 1 month na sila. Nag-aaway-away na, nagbubugbugan na. Yan. Mga bangas-bangas na sila. Kaya pinaghiwa-hiwalay ko na sila. Yan, ito. Yung masakit yung mukha niya, pikit. Yan guys, yung pinapainom natin sa kanila, may halong Vitamin Pro at saka dextrose powder. At mamaya, i-spray natin sila ng tubig na may asin sa mukha para hindi sila bulutungin. Yan lang yung ginagamit ko, tubig na may asin. Yan guys, balda ang kaliwa.
2 times winner. Ito, 3 times winner. Ito, may isang panalo. Ang tama nito, pecho at saka hita. Yan. Kita nyo yung tahi niya. Yan. Isang panalo pa lang yan. Ito, yung gold natin. Isang panalo din to. Yan. Nilagyan natin ng tape kasi hindi natin matahi yung sugat niya dyan. Ito may lahing Peruvian. Ito, nakadalawang panalo na rin to. Yan, may tama yan sa liig. Yun ang mga sugat niya. Ayan, tahi niya oh. Kita nyo guys, yung tahi niya. Oh. Yan, tama niya sa may liig. Kaya ganyan balahibo niya. Ito, pinakawalan natin to. Puro babae. Kusa silang pumasok dyan. May butas yan dun. Oh. Yun, oh. Hinihintay natin yung paglaki nito, kung anong magiging resulta sa mga crossbreed natin. Yan naman, 2 times winner, broodcock ko, baldang pakpak, kaya pampalahi na lang siya. Ayan guys, yung white hats natin na naglilimlim na siya. Ayan ang ama, yan ang asawa.
Yan, yung isa nating ano, nagiging inahin, linyada. Yan. Lemon 84. Mga SBR line natin. Yan. Hanggang dito na lang guys, mag-update tayo sa mga susunod na araw.